So yan, magandang araw mga kababoy sa ating mga kaparming diyan. So gusto kong i-share yung aking ngayon ay matututunan at malalaman. Gusto ko sana ay mapanood ninyo ang aking mga sasabihin. So nanganak nga itong aking si Mama Pigbait at si Mama Pigtakaw. So nagkamali ako ng estimation nung panahon na sila malapit ng umanak, hindi ko sila pinakain ng lactation. Kaya ang nangyari ngayon ay medyo mahina yung gatas nila. So kinailangan ko pang bumili ng milk maker at saka yung panghalo doon para lang lumakas yung gatas nila. And pinapakain ko rin sila ng lactation. Sa loob ng 2 araw talaga nung gumibig ito, pinisil ko yung dede. Saka ko lang nalaman na mahina yung gatas. Kaya yung mga biik medyo nagkaroon ng tension. So nai-stress sila, pati yung inahin. Ayan, gumigibik naman na ngayon. Kasi ilang araw na din na napakain ko ng lactation nung pagkaanak na. So dapat pala ang kailangan natin, before manganak talaga pakainin sila. Lalo kapag ka medyo maedad na yung ating mga inahin at maraming beses na sa panganganak. Nung pa man nahalata ko na, kaya lang isinuway ko pa rin yung aking naisip. Bumukas na sa isip ko, isinarado ko pa ulit. Dahil sabi ko, dapat ko sigurong pakainin kasi nakita ko yung dede nila ay kulubot pa yung pinakautong nila. Kaya sabi ko, ba't ganun mga anak na ay parang tuyong-tuyo pa. At nanibago nga ako dahil kasi sanay ako umanak ang mga ito na tumutulo ang gatas kapag umiire. Nitong mga nagdaang panganak nila ay hindi. Kaya medyo na-stress din yung mga inahin. Gusto man nila magpadede at gumibik, hindi na magawa kasi hindi naiipon yung gatas sa milk sac. Mabuti na lang. Ngayon ay habol ko yung oras. Sana ay maibalik yung kanilang dating lakas. Dahil kung hindi, talagang sayang ang paghihirap. So i-update ko kayo kung umabot ba ako. Ngayon naman siguro parang kasi nagpapadede na ulit sila at ayun oh, ganun din si Mama Pigbait. Lagi lang nakatayo. Magpapadede sa loob ng maghapon siguro 2 times or 3 times. Kaya medyo na-stress yung mga biik, na-stress yung inahin. Ay talagang ngayon ay ako'y nalaman ko na na gayon pala. So yung aking kaalaman, yung aking experience na naranasan ay hindi pa pala sapat, ay talagang kulang na kulang. So naisip ko sa aking sarili na dapat pala ginawa ko na yon, pero hindi ko itinuloy. Kaya ngayon ako merong natutunan sa aking pagkakamaling ginawang iyon. Kaya isinishare ko lang po dyan sa ating mga kababoy. So pag dumalaga, nandun yung base na talagang kahit hindi lactation kasi na marami talaga silang gatas. May mga nanganak kami ditong dumalaga ay okay na okay naman. Si Mira at si Chichi. Subalit itong aking mga inahin pang 5 times or 6 times na ay talagang kailangan before na mag-anak sila, 1 week before maglabas ng biik, ilactation na kaagad.
Para ma-boost yung immune system, ang kanilang milk sac at magkaroon ng gatas. Ay talagang nakaka-stress din. Kung stress ang mga inahin at mga biik, mas stress ho yung may-ari. Kasi sa tagal ng pa natin paghintay, nako, talagang ang kaalaman ko pala ay hindi pa sapat. Meron pa akong pagkukulang at ngayon ho ay ako'y meron ng natutunan. So tatandaan, pakikinggan, yung sabi ng iba, minsan masama, minsan nakakatulong din talagang. Noon pa may akin ang napansin ay hindi ko pa rin ginawa eh. Mabuti na lang ho ngayon. Sana naman yung oras kong hinahabol ay abutan ko pa at makasurvive. Dede lang kayo. Ayan, gumibik pero saglit lang. Pero at least nakadede naman. And I'm hoping na sa tulong ng milk maker lactation na ating ipinapakain ay mag-boost agad yung kanilang gatas. So ito, papakita ko din sa inyo. Ayan, oh. Ito si Bait. Tingnan ninyo. Pinakain ko rin siya ng milk maker sa lactation. Almost 10 days na itong kanyang biik. Ayan, para may hindi pa sila ganun kalalaki. Eh, hindi naman ganun dati. So sana magpadede na din ulit. Kanina naman nagpapadede na siya. Parang tumatalab na yung lactation na napakain ko. Kasi ngayong araw na ito na ko lang sila nabigyan ng milk maker. Kinailangan ko na talagang gawin yon para magkagatas na sila ng okay. Whew. So ang milk maker po ay parang pinaka high quality ng lactation na isang kutsara lang nilalagay natin sa pakain nila. So para talaga mag-boost yung gatas. Ito siya sabi ko, ayan, dumalaga si Dora. Tingnan nyo naman kalalaki ng biik niya. Sila ay almost, wala pang isang buwan, parang 25 or 26 days. Pero tingnan nyo sila gano'ng kalalaki. Grabe. So dumalaga po ito. Siya ay hindi ko masyadong nilactation pero ganun kabus ang gatas. Kaya ngayon nalaman ko yung pagkakaiba. Grabe. Sana hindi pa huli ang lahat. At talaga ako'y nai-stress din. Ayan, sige na. Sige na ba, higa ka naman, padidihin mo naman. At talaga namang gutom na ang iyong mga biik. So nilalamig, nagugutom. So ayan, sana naman mapag-usapan natin. Humiga ka, humiga ka, humiga ka. O, tumabi muna kayo dyan, tabi muna kayo dyan, tabi muna kayo dyan, tabi muna kayo dyan. Ayan. O, go na, go na, dali. Thank you, Lord. Tumatalab na yung aking binigay na milk maker at saka lactation. So sana maging malusog yung kanyang mga biik. Dahil sa 2 araw, 3 araw na hindi sila nakakadede, gumigibik yung inahin. Subalit hangin lang ang nila, kaya sila nagtatae. Kaya dumaan din sila sa stage ng scouring na yon. Kaya ngayon pa lang ulit sila nakaka-cover. Sana makamit pa rin natin yung ating gustong mangyari sa kanila. At talaga pong tatandaan at tatandaan ko na ang aking pagkakamaling ginawa. Ngayon ay alam ko na na dapat ganon. Pag naiwala yung mga biik, i-lactation para mag-boost uli, para i-calcium, vitamins ang ating mga inahin. So yan lang mga kababoy, happy farming everyone. I'm hoping na sila ay magsipaglakihan at makasurvive. So i-update ko na lang kayo. Bye bye. Thanks for watching.